Sa tingin mo ba tugma ang timbang at presyo ng karne na nabili mo sa palengke? Napaisip ka na ba kung tama pa ba ang binabayaran mo para sa mga dilata at itlog na binibili mo sa paborito mong grocery? Bilang mamimili, may karapatan tayong alamin ang mga ito. Ngayong buwan ng Oktubre, pinagdiriwang ang Consumer Welfare Month alinsunod sa mandato ng Presidential Proclamation No. 1098 na nagsusulong na proteksyonan ang interes ng mga mamimili. Kaugnay ito ng Republic Act No. 17394 o Consumer Act of the Philippines. Isa sa mga layunin ng batas na ito ay ang proteksyonan ang mga mamimili laban sa mapanlinlang at hindi patas na gawain at gawi sa pagbebenta. Nakapaloob din dito ang pagbibigay ng impormasyon at edukasyon sa mga mamimili at ang wastong paggamit ng kanilang karapatan. Ang pagtatag ng mga pamantayan para sa negosyo at industriya ay nakasaad din sa batas na ito. Tayo na't makiisa sa mga programa ng Kagawaran ng Kalakalan at Industriya ng Pilipinas upang madagdagan ang ating kaalaman sa estado ng merkado ngayon at sa mga susunod na araw, gayon din upang mas maging mulat at mabigyang pansin ang kapakanan ng mga Pilipino bilang consumer.